Yo, yo, yo mga Noy, good morning, good morning sa inyong lahat. Ano? At syempre dahil alam naman natin na panibagong umaga na naman, may isi-share ako sa inyong menu mga Noy. Kung nakikita nyo to, ito yung tinatawag na bituka ng bangos. Madalas na ako nagluluto nito dahil <clears throat> favorite ko talaga to sa probinsya pa lang. Dati nga pinamimigay lang to eh, sa palengke. Ngayon, ano na, thirty isang kilo nito. So bumili ako ng tatlong kilo kasi gusto ko patikimin yung mga kaibigan ko din na gusto kumain nito ng mga taga Manila. Kasi ang sabi nila, hindi daw kinakain to. <clears throat> Nadidiri sila kasi sabi nila, pait niyan eh. Pero syempre ako gagawa para sa kanila. So nilinis ko na siya. Wala nang apdo yan, wala nang bituka na yung pinakabituka niya, yung iniipunan ng dumi niya, tinanggal ko na yun. At ito yung ingredients ko, sibuyas, siling labuyo, tsaka luya. Unahin ko muna sa kawali ito. Para iilalim ko siya. Para pag kumulo, lahat ng lasa niya nasa taas na. Tapos ito, isasalansan ko to. Panoorin mo dito mga Noy. Lapit ka. Ganun yung pag-prepare niyan. Alam mo mga Noy, napakasarap ng ulam na to. Tama kasi sinasabi nila na dati, pinamimigay lang sa palengke ito. Pero ngayon, inuulam na, binabayaran na. thirty, isang kilo, boy, mahal. Shout out dyan sa mga kaibigan ko mahilig dito ah. Mamaya, makakatikim kayo. Makatitikman nyo na naman yung bagsik ng bituka ng bangos ni Maka Noy. <laughs> Uh. Sabi nila, pangit daw ng lasa kung sosyal ka. Eh, hindi ka naman sosyal, kaya masarap ang lasa. Di ba? So, antabayanan nyo mamaya Maka Noy, ha? Kung ano ilalagay natin dito. Paano siya i-process natin. Siyempre, maglalagay tayo ng suka. Wala tayong ibang gagamitin, Silver Swan. Silver Swan, baka naman. Yan. Yan o. Medyo madami-dami yan. Kasi kailangan maano siya manuot sa suka. Lagyan natin yung asin. Ano?
Lagyan din natin yung paminta, boy. Paminta. Yan, mikos-mikos na ni Insan yan. At syempre, yung pinaka-specialty dyan na chili, chili oil na galing pa sa tropa. Shout out sa'yo, Shaq. Napaka-dabis ng chili oil mo. Matitikman mo ngayon to, oh. Yan. Yung iba, syempre, ta- tama na kasi yung iba, iuulam ko to eh. So, antabayanan nyo mamaya, mamaya yung pagluto. Ayan na, Maka Noy. Ayan na, ayan na. Luto na yung ating paksiw na bituka ng bangos. Ayan o. Diba? Napakasarap niyan. Eh, yung mga atay-atay, yung mga ganyan, atayan, atay. Ayan yung malinamnam dyan. Maka Noy yan. Sarap iulam sa kanin to. Ayan na, Maka Noy. Lalagyan na natin sa plato. Napakasarap niyan. Para kumain ka ng balot. Pag ito yung inuulam mo. Ayan o. Ooh! Diba? Dabis yan. Oh. Ooh! Sarap niyan, boy. Ano? Okay na.